Okay? Isang beses nag-away kami ng misis ko, kumakain ako. Ang unang crispy pata, ang kapal-kapal ng taba, ang lutong-lutong ng balat. Hindi pa dumadampi sa bibig niya yung crispy pata, naririnig ko na yung bunganga ng misis ko galing sa malayo. Sabi niya sa akin, no, talaga, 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 kakainin niya, kakainin niya, kakainin niya, kakainin niya. Kapag kakainin mo, anong mangyari sa'yo? Kapag kakainin mo, anong mangyari sa'yo? Atake ka sa puso. Kapag atake sa puso, anong mangyari sa'yo? Kapag nagiging gulay ka, kapag nagiging gulay ka, hindi paralisado ka, alam mo, nagkakala ng mga anak mo, hindi ka namin alagaan, anong gagawin namin sa'yo? Gawin ka namin sa ulo, tapos tapon namin sa ilog, gago ka! So, asawa ko po pala si Gloc-9. Wala siyang apelyido. Pero siyempre, lalaki to! Nagalit ako! Nagalit din siya! Nagdabog ako! Nagdabog din siya! Nagtaas ako ng boses! Nagtaas din siya ng boses! Ipinukol ko yung plato! Pinukol niya yung plato! Umiyak siya! Nagsorry ako!